Feliz Navidad. <laughs> Hi guys!
Malamig.
Ayan, kasama natin sila tatay, mag-grocery. Bibili daw ng pangmenudo. Pangmenudo?
Menudo.
Tara, pasok, pasok. Ano pa ba kulang nyo sa menudo?
Diyos.
Ano, juice?
Oo.
Tara.
Tay.
Kung magkano ang magagastos nila nanay, tingnan natin. Pang menudo. Isa sa grocery namin dito guys, Co-op Grocery Store. Dito yata tingnan natin kung may atay dito. Merong tawag dito, puso ng manok. Ha?
Tatanggalin pa.
Ayan. Ano?
Ito.
May buto yan?
Oo.
Ay, oo nga no. thirty-two dollars itong isa. Ilang kilo yun? four point eight kilograms.
Eh, maliit naman, oh.
Di ito, ito na.
Yeah.
Ito guys, oh. twenty-nine dollars.
Yeah.
Ah, uh, four point four kilograms.
Ano ba?
Pwede na yan?
Hmm.
Isa. Sarap kaya yan?
Ah, pwede.
<laughs>
Rino na lang lalagay.
Rino? Hindi, hanap pa tayo.
Binili natin.
Ayan.
Ay ano yan? Kailangan ito na.
Malaki?
Mm.
Ayan.
Ano yan?
Ay, apat na kilo yan eh.
Ay, hindi mo nilalahat.
Ano hanap nyo?
Pasas.
<laughs> Omi? Leah? Where's Omi? Ayan.
Pag na.
Hey!
Nakakanta pa eh.
Jingle bells.
Yay!
Hey! <laughs>
Hindi, wala na. Colgate. Hindi ako kumuha ka isa nito ng Colgate.
Kinakantahan.
Hindi, wala nang Colgate.
Ano, oak. Bibili kayo oak? <laughs> Donyang donya eh. Oh. Ayan, bibili daw ng kamote. Yan.
Yun, yun, yun.
Ito. Ano, two dollar. Two dollar to. Babayad na tayo. Tingnan natin kung magkano yung nabili nila nanay. Ayan na, ayan na. Ay!
Naka ano tayo? thirty-eight dollar. <laughs> Tanawin. Ila.
Sunset na.
Sunset na lalamig. So ano pa kailangan? Atay. Atay at pineapple juice. Yun na lang. Ganda sa labas ha. Hi, Leah. McDonald's. Ganda ng ano, scenery. And guys, dito tayo ngayon sa one six eight Family Mart Grocery Store. Sa titingin tayo ng ano, atay ng baboy. Yan. Let's go guys. Sama natin si tatay. Pasok. Hi te. <laughs> Ate, may ano kayo? Atay ng baboy? No! <laughs> Sino? Hindi nga. Wala. Bali ba ako'y nagba-vlog, oh.
Hello.
Nang!
No, kamusta? Ito, okay ho.
<laughs> Wala nga, Nong?
Ay, di ko alam.
<laughs> Halika, te.
Tama pala ako. Ano hanap mo?
Tama nga si Ninong, atay ng baboy.
Tay?
Oo.
Doon sa bahay.
Dadaan ako sa inyo.
Laman. Oo, ngayon.
Ah.
Sabay tayo.
Yan guys, walang ano, walang tinda sila ate na na atay ng baboy.
Wala. Sa bahay, marami.
Eh, si Ninong, ayun oh. Nong, sus susundan namin kayo, Nong. Ayan guys, yung atay oh.
Kung minsan ang may bagay ito. Pagpipito ito. Ilabas ko nga para makita mo. Ano kaya ito? Hindi ko nga alam kung ano ito eh.
Hindi ko rin alam, Nong.
Sig- Sigurado may atay ito kasi laman loob ito eh.
Oo, sigurado yan.
Di ba? Ano kaya dali mo na lahat? Eh, hindi ko alam. Kung atay yan.
Ayan oh.
Siyempre laman loob yan, kasamang atay yan, di ba?
Oo.
Ito, sigurado akong atay siguro ito. Ha? Atay ano?
<laughs> Hindi ko kabisado.
Ha?
<laughs> Baka atay yan.
Malamang. Eh, yan, siguro dali mo rin.
<laughs> Baka atay yan.
Wala nang iba, yan lang kailangan talaga.
Yun lang, Nong. <laughs> Ayan dito guys, malaking bagay ang ano, deep freeze.
Napakatipid ang kailangan nito.
Yan.
Oo.
Mailalagay mo lahat ng ano, ng mga stocks.
Oo. Ah.
May shop yan si Ninong oh. Nag-ano yan, ng mag-aayos yan ng mga ano, mga sasakyan.
Oo. Pakita mo, pakita mo sila. Ano?
Ayan oh. Oh.
Oo. Ang tanong kung may babalik.
Baka kulang sa sobra na tornilyo, Nong.
May mabibinta tayo. Yan, tama.
<laughs> Joke lang. <laughs>
Tama. Oo. Ay, dalawa lang.
Nong, thank you, Nong, ha.
Oh, sige, salamat din.
The best ka talaga, Nong.
Oo. Thank you, thank you.
Grabe. Alam niyo, nag-ikot-ikot na kami. Wala kami makitang atay.
Oh, dito lang pala, oh.
Eh, dito lang pala.
Sabi ko sa'yo eh.
Dito lang pala. Hmm.
Sige, sige.
Oh, paano lang? Say hi na lang kay Ninang.
Oo, saka na tayo mag-ano.
Oh, ingat kayo sa biyahe niyo.
Oo, oo.
Cavite niyo yan, si Ninong.
Oo, oo, oo.
Oh, sa Cavite yan nakatira.
Oo. Kaya nga.
Oh.
Sa Silang, di ba?
Pero ang pero ang probinsya niyo sa oh, sa Samar, no?
Kami? Samar. Oo, kami taga-Paliparan.
Ayun. Ayun sa Paliparan kayo, no?
Palipar, uh, Paliparan.
Oh, yun.
Ayan.
Eh, kabit Cavite niyo na rin, no?
Oh, eh, eh!
Eh. <laughs> No, dito lang. <laughs> Ang ganda ng ano, likod.
Nahuhubo ang bulsa ko.
Tek.
Si pabuhat naman. <laughs>
<laughs> Guys, dito naman tayo sa Independent Store. Bibili daw ng asukal.
Ah, ah, Sergio. Ah,
Ayan ang asukal. Dito.
ay, ginagamit din naman di. Ayan, ano.
Asukal, asukal. Yan.
Siyang ka ba na?
Sangko. ten kilograms. <laughs> Ala? Ala?
Ano? Kung hindi raw ilalahat yon, iluluto na yung iba, mechado.
Oh. Ah.
O ha, or hamonado.
Yeah.
Hamonado pala yun.
<laughs> Alin, alin?
Sergio. Ayan ang gusto ni Omi. Eh. Hindi.
Oh. Alin? Alin ang gusto niya? Nay.
<laughs>
<laughs>
Tapos na ayaw pang hanapin ng Diyos.
Ito ay six dollars. Kaya nga. Melon lang pala kay gusto. Oh, ari melon niya.
Ha?
Melon niya.
Bilhin.
<laughs> Napapaihi na yata.
Dito na lang yan. Hindi. Parang may
Ayan, pasas. Ganap kami guys ng pasas. Pasas.
oh, mahulog ka. Wala, pumili ka nga.
Pasas. Mas masarap ba pag may pasas?
Yeah, yeah.
Hello! Mas masarap ba pag may pasas? O siya, let's go!
<laughs> Ah, nakamilyon lang eh.
<laughs> Gusto niya yan? Ano yan? Biscuit?
I can see it.
Ayaw mo ba? Bago ngayon, turo ng turo.
I can see it.
Yeah.
Over there.
<laughs> Ano?
Ayaw mo ba? Bago ngayon, ituro ng turo. <laughs> Oo, mi.
Kanta muna. Sayaw muna, sayaw. Feliz Navidad. <laughs> Babayad na, babayad. Kayo na magbayad niyan. <laughs> Nakapamili na. Pang menudo. Masarap kaya yan.
Baka walang kaigi-igi yan. Ayan oh. Ayun guys, si Mami kakauwi lang. Aabangan daw niya yung menudo ko masarap.
<laughs> Masarap yun for sure.
Ayun guys, abangan natin.
Baboy
<laughs> Walang kaigi-igi ang menudo na yan. Ano?
Nahihili na naman yung mga yun. Kaya ini, hindi nawawalang menudo pag
<laughs> Sarap.
panting menudo.
Sarap, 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 sarap.